Kung magkakaroon ka ng tsansang magtanong sa tatay mo, kay Boss Toyo, ano yung isang question na hindi mo pa sa kanya natatanong until now?
Kung bibigyan ka ng pagkakataon, ano to?
Um, sa totoo lang, matagal ko na talaga gusto sabihin sa kanya to bilang anak. Pero nahiya lang ako sa kanya sabihin in personal na, "Pa, bakit mo kami iniwan?"
Hindi naman lingid sa kaalaman ng nakararami, meron palang anak si Boss Toyo. Kinuwento niya sa isang episode ng Jessica Soho na the same experience na kanyang childhood.
Sa mga kalsada ng Cavite lumaki si Boss Toyo.
Lumaki ako sa hindi ko tunay na mga pamilya kasi ampon nga po ako.
Kailan mo nalaman, Jason, na ikaw ay ampon?
Mga thirteen years old ako. Yes.
Naalala mo pa?
Yes, opo.
Paano?
Bata pa lang ako noon, nakatambay ako sa nag-inuman. Kan-approach ako ng isang kapatid kong tunay na hindi ko alam na kapatid ko siya. Directly sinabi niya, "Kuya kita." Sabi ko, "Sino ka?" Sabi niya, "Kapatid kita.
Mm-hmm.
Magkakapatid tayo, isa yung nanay natin."
Dito niya nalaman na ang tunay pala niyang pamilya nakatira lang sa katabi nilang barangay.
Yung bawi ko sa buhay, yung napoprovide ko yung mga kailangan ng mahal ko sa buhay. Kasi dati hindi eh. Palahingi lang ako, asa dito, asa doon.
So hindi ka ma- materyoso.
Halika't alamin natin ang kwento ni Tristan na anak ni Boss Toyo.
Yan ang tatalakayin natin ngayon sa ating podcast. So stay tuned.
Kaya pagtiwala sa sarili mo na kaya mong maging ako, di ba, geng geng?
Welcome nga pala sa isa na namang episode ng The Pilipino Core under O J S Production.
Nandito nga pala tayo sa T P C Studio kung saan
Nandito ka sa channel na kapag hindi ka na-entertain, siguradong dinaya.
Siguradong dinaya.
Isa na namang episode ang hatid sa atin ng T P C para ma-inspire at kapulutan ng aral.
oo, mainit-init to na talakayin. Kaya ano pa, huwag na natin patagalin to.
Umpisa na natin.
Let's go!
Ladies and gentlemen, Mister Tristan Go!
Mister Tristan, go!
Bago ang lahat, gusto namin sana na makilala ka ng ating mga viewers. Unang katanungan, bago natin pag-usapan yung napakainit na talakayan na ilalapag natin dito sa mesa. Ano nga ba ang pinanggalingan at sino si Tristan Go?
Magandang umaga, tanghali at gabi sa mga viewers natin dyan. Ako nga pala si Tristan Go, ang binansagang Boss Toyo ng Tanza, Cavite.
Dahil dyan, bigyan ng isang bagsak yan!
Uh, nagtatrabaho ako ngayon sa C O D, City of Dreams, Manila. And ang side hustle ko ngayon, nagbebenta ng vape and mga clothing.
Ayos, napakaganda. At least iba yung klase yung build niya, no? Dahil meron siyang mga side hustle na tinatawag.
Mm. Yeah.
May diskarte.
Basketball talaga.
Ah, ever since.
Ever since. Um, naging player ako ng Baste, Cavite.
Hmm.
Yan.
Doon ka nga pala nag-aaral, no?
Grade eleven, grade twelve.
Ah, varsity, no?
Nag-varsity ako sa Baste. Yan.
Ito yung mainit na tanong ng karamihan eh. Kamusta nga pala ang pagiging anak ni Boss Toyo?
Yes, sir!
Sir. <laughs> um, para sa akin, ano, masaya kasi yun na nga, nirerespeto ka ng mga tao nasa paligid mo.
Mm.
Maraming may tiwala sa'yo. And Advantage ko na yon. Siyempre, yung disadvantage ko is yung ano, akala nila mayaman ako, pero sa totoo, hindi naman talaga.
Gumagrind ka ng sarili mo this time, di ba?
Mm. Akala nila, siyempre, porket tatay ko si Boss Toyo.
Nakukuha nila instantly ang lahat ng gusto mo.
Yes.
Pero sa likod pala nun talagang, ah, nag-aral si Tristan Go at, ah, ngayon gumagrind siya ng todo para sa pamilya niya at sa sarili niya. Kung ano man ang gusto niyang makuha, hindi mo instantly nakukuha yon coming from Boss Toyo, di ba?
Boss Toyo. Yes, tama.
Ibig sabihin, ano siya, ah, self-made.
Mismo.
Mm.
Dumidiskarte ako mag-isa.
Mm.
Na,
Katulad nga ng nasabi niya kanina, meron siya mga side hustle na tinatawag.
Mm.
yan.
Ibig sabihin, sa pagiging estudyante mo dati, habang ginagawa mo yung pagiging varsity sa basketball, sumaside hustle ka na nun?
Yes, ano, way back twenty seventeen, na uh, nagbebenta ako ng clothing dito sa Tanza, Cavite.
Mm.
And si, ang kasama ko diyan si Oka, si Yebro.
Ah, si bro.
Oo, okay,
Yan.
Ah.
okay. Taga, taga dito din niya sa atin, no?
Nag-on, yeah.
Ah, sa atin.
Nag-online selling ako noon kasi nagbebenta tatay ko ng mga clothing, mga G-Shock.
Mm. Yung damit mo ngayon, kay
Yan.
Eto, to, to.
Ngayon, bagong to, Boss Toyo.
Boss Toyo din yan, no? Ayan, by the, by the way, shoutout nga pala para kay, ah, kay Sir Boss Toyo.
Mm.
Maraming maraming salamat nga pala. At syempre, binigyan mo kami ng inspirasyon sa channel niya.
Mm.
Ibang klase yung mga pinapakita niya sa atin kung paano niya nagagawa ng diskarte.
Mm. Mm.
Ah, kudos para kay Boss Toyo.
Mm.
And of course, syempre, nandito yung, yung, ah, anak ngayon na nagkakaroon ng kanyang momentum para masabi niya o may kwento niya sa mga kapatid natin sa industriya ng, di ba may channel ka rin?
Eto. Ah. <laughs> Mm.
Yes.
Ayan, syempre, follow din natin siya sa kanyang channel, ah, Tristan Go.
Tristan Go.
Uh, naibibigay niya o nai-express niya rito sa ating podcast, especially here in T P C Studio, ah, kung paano natin nailalahad yung ating, ah, istorya, yung ating experience, yung ating pinagdaanan, and of course, kung paano natin naitatawid yung pang-araw-araw na buhay.
Yeah. Yes, sir.
Ah, ito yung pinaka one of the best question din para sa akin. Ah.
Mm.
Kasi kagabi nag-review kami, ano ba mga magagandang tanong?
Mm.
Kasi, ah, syempre medyo sensitive yung, yung situation na nangyari.
Yung itatakal natin.
Kailangan kahit papaano i-safe natin and of course hindi tayo makasaling ng, ah, paniniwala ng iba. Syempre yung mga, mga viewers natin, ah, na hindi pa nakakakilala sa iyo.
Mm.
Gusto ko lamang din maliwanagan kahit papaano ano ang istorya sa likod ng pagiging anak ka ni Boss Toyo. Marami sa ating mga barkadahan ngayon na parang hindi actually aware na anak ka pala ni Boss Toyo.
Mm.
Kailan ba kayo nagkakilala ni Boss Toyo?
Um, sa totoo lang, nakilala ko tatay ko, ano, twenty fifteen. twenty fifteen siya, nag-chat siya sa akin. Kasi, nagpipiso net ako noon.
Mm.
Crossfire, laro.
Uso yun, dati na
Crossfire, yan. Nagko-crossfire ako noon, then, nakita ko, nag-chat siya sa akin na, "Nak, nak, Sabi ko, sino to?
Hmm.
Tatay mo to. Sabi niya, tatay mo to. Eh di umuwi ako sa amin. Mm, na-curious ako.
Na-curious ka din nung time na yun.
Siyempre, hindi ko talaga kilala tatay ko.
Oo.
Tinanong ko sa tita ko, tita, may nag-chat sa akin. Jason.
Mm.
Jason ang pangalan.
Mm.
Lusadas.
Mm.
And so yun, sabi nga ng tita ko, tatay ko yun.
Hmm.
Siyempre, hindi ako naniniwala kasi ang tinuturing kong nanay-tatay is lolo't lola ko.
Yun yung nakagisnan mo 'no?
Kasi lumaki ako.
Ibig sabihin, teka, bago tayo mapunta dyan, ah, lumaki ka pala sa lolo't lola mo.
Yes, lumaki ako sa lolo't lola ko.
Ah, ibig sabihin, nung bata ka, naiwan ka ni Boss Toyo, gano'n.
Mm, naiwan ako ni mama at papa.
Mm, okay, even, even yung airpot mo. Pero yung airmat mo, ever since kilala mo na yun, no? Or hindi rin?
Ano, six years old ako nung nakilala ko yun. Yeah.
Okay.
Hmm, at least, oo, oo,
Ah, different, different story to, different story.
Mm.
different, oo.
Tapos yung airpot mo naman, iba actually yung pinagdaanan niya experience.
Hmm.
Dahil lumaki siya sa lolo't lola, pero ang pinaka-rare doon, totally zero na hindi niya kilala yung nanay at tatay niya.
twenty fifteen ko lang siya nakilala. And so yun, sabi niya sa akin, nag-chat, unang chat niya sa akin, nak ano, ano mo, smart padala. Kasi uno, uso yun eh.
Wala pang
Uso, uso.
Wala pa
Uso,
GCash, wala pa GCash
GCash
walang, walang
that
na, wala pa GCash.
GCash, walang ano.
time, oo.
Yan, smart padala. And uwi ako agad. Sabi ko, tita, ay, tita, ano, ano daw yung smart padala natin?
Smart padala.
Sakto, may mga bulutong ako nun. May mga bulutong ako.
Oo, may sakit ka nung time na yun, oo.
Sakto. Eh, laki ako sa hirap.
Oo.
Walang pampagamot. Tapos yun, eh di punta agad kami palengke. Kinuha namin smart padala.
Mm.
And so yun, binigay ko agad sa tatay ko. Nagpadala agad.
<chuckles> Yun.
Agad-agad, nagpadala. Yun, nagpadala siya.
Iba talaga ang suporta ng, ah, magulang. Kumbaga kahit papaano nagawa siya ng paraan.
So,
Kung kung gano'n nga may pangyayaring nagkasakit man yung anak niya or ano, nasa likuran at sumusuporta pa rin talaga sa'yo 'no? Kahit ano.
totoo lang.
Tsaka gustong-gusto ko yung, ah, first approach ni, ano, ni Boss Toyo.
Mm.
Kumbaga sa ano, parang anak, ah, ano yung smart padala mo?
Oo.
Ang galing ng binigay niya na unang-unang sistema, alam niya agad kung ano yung responsibility bilang ama eh.
Pag
Yung pagiging good provider eh.
Mm.
Alam niya agad na siyempre most of the time, lahat naman tayo kailangan natin financial. Uh, first approach niya sa'yo, napakaganda actually na hindi naman tayo mukhang pera or kung ano pa man.
Pangangailangan. Mm.
Pero let's accept the fact na we all need some financial.
That's the reality.
Of course, coming from our, uh, role model, which is yung ating tatay.
Mm.
Uh, ang bilis, wala nang mga kung ano-ano pa.
Mm, 'no? Oo, rekta na, walang pala-palabok, walang pabulos, so rekta to the
Mm-hmm. Correct.
Rekta agad, rekta.
point.
Kung ano yung pinakakailangan natin at that time, at primary na pangangailangan mo, alam niya kung paano niya punan.
Hmm. Hmm. Iba talaga ang dugo, yung tatay, yung kumbaga anytime kahit magkalayo man kayo, ah, mararamdaman niya na kailangan mo talaga siya nung time.
Mm.
Kailangan ko talaga siya.
Tsaka makikita mo kay, ano, kay Boss Toyo, ayan, kudos nga pala para kay Boss Toyo. Makikita mo na Na, nasa kanya yung lahat ng sangkap kung ano si Boss Toyo rin dati. Parang
Oo.
Ayan.
nagkakaroon na tayo actually ng vision eh.
Mm.
Oo.
Kasi nakikita natin sa kanya kung ano yung pinoportray na akala natin, pinoportray lang ni Boss Toyo yung pagiging madiskarte niya.
Hmm. Hmm.
Which is nakikita natin na ginagawa niya, hinahustle niya sa tunay na buhay.
Mm.
Yung sa kabila ng siya nag-aaral, uh, besides of being busy sa study, uh, nag-varsity siya sa basketball sa San Sebastian,
Hmm. Hmm. Varsity.
Sa Sebastian,
Mm.
uh, Cavite City, right?
Cavite City.
Tapos, kabila nun, nagha-hustle siya ng pagbebenta ng mga clothing.
May side hustle, clothing, mm.
Makikita mo yung dugo nila, yung bloodline na tinatawag, na mismo kung ano si Boss Toyo ngayon, kung gaano kadiskarte si Boss Toyo ngayon sa social media, sa mainstream na nakikita natin, akala natin pinoportray lang yun for the sake of his channel, pero hindi.
Hmm. Mm. Mm. Hmm.
Makikita natin sa kanyang bloodline na yun talaga yung ginagalawan nila on and off the camera.
Ang galing nga talaga. Hindi lang pala kanta ni Boss Toyo yung Geng Geng, kasi yung mga mes mensahe dun, grind pala talaga yun, which is in reality Yan, kung papakinggan natin talaga yung kanta ni Boss Toyo na Geng Geng, yun pala talaga yung pinagdaanan ni Boss Toyo nung time na hindi pa talaga kadamihan ng access niya sa money and sa fame.
Oo. Grind talaga, grind. Kung papakinggan niyo talaga.
Talagang guma-grind siya.
Si papa kasi ano, tumayong walang-wala talaga siya sa una.
Mm.
Kaya siguro yung pinanganak ako, iniwan nila ako ng nanay ko and iniwan ako sa lolo't lola ko. Kaya yung twenty fifteen siguro na umangat-angat na siya, hinanap niya ako.
Hmm. Napaka-golden nung moment na yun kasi namulat din ako na hindi ko rin siya kilala si Boss Toyo.
Hmm.
Alam ko lang talaga si Lola Aurora ang, ah, nanay at tatay na tumayo para alagaan
Mm.
Mm.
nung mga time na yun. But still si Boss Toyo nung nung medyo nakaangat-angat na siya at may time na at may pera na rin at the same time para hanapin ka.
Hindi siya nakalimot eh, no?
Yun yung hindi siya nakalimot.
Hindi, hindi siya nakalimot eh.
Hindi, hindi nakalimot.
Yun yung first thing niyang ginawa, napakagaling.
Yun yung napakaganda para sa isang tao. Nung dumating yung time na makaka-bounce back ka, sinigurado niya na he actually bounced back more stronger.
Mm. Mismo.
Na nung nandun siya sa time na siya'y nabigo, uh, merong mga pagkakataon na siguro uh, hindi natin masisisi each and every individual dito sa mundo kung ano man yung mga naging desisyon nila dati.
Hmm. Mm.
Kasi siguro meron silang mabuting uh, reason kung bakit nila nagawa yun.
Mm.
Pero ang pinaka-importante rito actually hindi yung nakaraan, kung hindi yung kasalukuyan.
Hmm.
Dahil yung kasalukuyan ang guguhit ng kinabukasan. Kung ano man yung ginagawa ni Boss Toyo sa mga pagkakataon na to, di na natin para lingunin pa yung mga nakaraan.
Hmm.
Mm.
Yung mga nakaraan, napakaganda na lamang lingunin pabalik.
Hmm.
Pero hindi na tayo para magsisihan pa para doon.
Hmm.
Kung ano man yung reason, there's actually a reason behind kung bakit niya nagawa yung, yung ganong pagkakataon.
Hmm.
Pero Naniniwala ako na mas pinaka-importante yung kung ano man yung nagiging desisyon niya ngayon na kasalukuyan. Dahil yung kasalukuyan, yun yung guguhit o magbibuild ng yung kinabukasan.
Mhm.
Dahil ngayong kasalukuyan, eh nakikita naman natin na full support na si Boss Toyo para sa kanya.
Mismo. Ye
Ang di ko lang talaga makakalimutan is yung ano, yung nag-message siya sa'kin na, "Nak, hindi kita lagi bibigyan, monthly lang. Kasi gusto ko matuto kayo ng mga anak ko na tumayo kayo sa sarili niyong mga paa."
Yun.
Yo.
Yan.
Napakagandang mensahe naman <unintelligible>
Kasi gusto ko maranasan niyo yung pinagdaranasan ko, na kinaya niya mag-isa, kaya niyo rin.
Mm. Mm.
Yung makakaya ko, nagawa ko ngayon, magagawa niyo rin.
Hmm.
Ayun yung ano niya.
Mm.
Lupit, no?
Iba, iba.
Tindig balahibo ko, no?
Oo, medyo
De, pero alam mo kung ano yung pinakakakaiba rito? Hindi ko nai-imagine actually si Boss Toyo na nakakapagsabi ng mga ganung bagay.
Mm.
Kasi yung kanyang pinapakitang karakteristic doon sa social media, makulit, ah, geng-geng, ah, uh,
Mm, makulit, eh, 'no? Makulit, ang kulit niya. Oo. Not too serious talaga medyo
yung kumbaga sana parang hindi mo siya ite-take seriously.
Oo.
Ah, kasi yun yung kanyang pinapakita as a character.
Character.
Pero hindi pala all the time, nandoon siya in character. Ito yung napaka-importante paminsan sa podcast eh.
Hmm.
Yung pakikipagdaupang palad o pakikipagpanayam sa ibang tao, especially sa mga ganitong
Mm.
Mm.
klase ng interview, meron tayong mga nalalaman na mga behind the story kung ano yung mga hindi natin nakikita sa lente ng camera.
Mm.
Kasi sa lente ng camera na andiyan makikita na natin na nakasuot yan ng maskara, which is yung tinatawag natin na character.
Maskara. Character.
Kung ano yung pinoportray natin na mga bagay na concept para sa channel mo.
Hmm.
Which is sa tunay na buhay pala, seryoso pala si Boss Toyo.
Mm.
Seryoso sa tutuusin, sa social media talaga siya ano, maloko, maloko.
Mm, yun nga, eh, andun yung kulit niya, eh, ano?
Pero kapag pero kasi si papa, madami kong beses nakasama 'yan sa bahay, dun ako natutulog minsan sa kanila. Pero 'pag nakasama mo siya, seryoso talaga, seryoso sa buhay.
Hmm.
Ayaw niya ng paloko-loko, ayaw niya ng makulit, 'yan, disiplinado.
Mm. Hmm, disiplinado, okey.
Uh, ito naman, out of curiosity lang, bilang tayo, eh, buo naman actually yung ating pamilya.
Mm.
I have no against sa mga separated families kasi sabi ko nga kanina na may mga reason behind kung bakit nila nagagawa yun.
Mm. Hmm.
And of course, syempre, kung ano man yung nangyari nung nakaraan, hindi na natin para balikan yun para sa kasalukuyan.
Mm.
Uh, out of curiosity lang, gusto ko lamang din malaman na ano yung feeling ng lumalaki ka dahil hindi ko actually alam eh. Gusto ko lamang din malaman, and of course gusto ko para sa mga viewers natin, sa iba na mga nakaka-experience or hindi naka-experience, para magkaroon kami ng ideas uh, sa pinaghuhugutan mo ngayon kung ganong katibay ka ngayon.
Mm.
Kilala ka namin eh.
Mm.
Alam namin kung ganong katindi yung paghihinagpos mo para sa tagumpay eh.
Mm, dedication.
Alam natin na dumadating siya sa rurok ng kabiguan pero hindi siya basta-basta sumusuko eh.
Umaayaw.
Sinunod niya actually yung sinabi ni Boss Toyo, na sinabi ni Boss Toyo na kailangan matuto kayong tumayo sa sarili niyong paa. Which is ginagawa niya yon independently.
<chuckles>
Siya mag-isa, nakikita namin siya talagang nag-aaral, Hustle.
Grind, grind.
Tumatambay pero bumebenta. Uh, lumalaro pero tumitira. Uh, hindi doon sa kanyang nilalaro, ha. May tira, kundi hindi yung tira sa buhay na alam natin na may mapapatunayan. At pagdating ng araw, alam natin na may kinabukasan. Sa madaling salita, nakikita natin siya as a independent man na kayang kumita sa pamamagitan ng sarili niyang diskarte.
Mm.
Ang gusto ko lamang malaman, saan mo hinuhugot yung tibay at lakas ng loob kahit na ikaw ay lumaki ng hindi buo ang iyong pamilya?
Um, para sa akin kasi mahirap talaga lumaki ng walang nanay tatay kasi wala kang pinaghugutan ng lakas.
Mm.
Siyempre, nandyan yung lolo't lola ko na sumusuporta palagi sa akin na magtapos ka ng pag-aaral kasi para sa kinabukasan mo.
Mm. Mm.
And so yun, shoutout nga pala sa lola ko na tumayong nanay tatay ko and sa lolo ko na sa heaven na. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito. And marami akong natutunan sa inyo.
Napaka very heartwarming naman tong kwento talaga ni ni Tristan Go.
Ibang klase.
Nakalakihan talaga natin si Lola Aurora, talagang di ka pinapabayaan.
Mm, direct, may singit ko lang ha. Para sa mga viewers natin dyan, um, para sa mga walang nanay tatay dyan, gawin nyo lang yung role nyo na tumatayo mag-isa.
Mm.
And yun lang mapapayo ko, galingan nyo palagi sa buhay, hustle lang, and huwag kayo umasa sa, sa nanay tatay nyo, katulad ko, tumatayo ako sa sarili kong paa. Pero of course, huwag natin kakalimutan, galangin at mahalin natin ang ating mga magulang dahil nag-iisa lang sila at walang replacement dito sa mundo.
Yes, sir.
Congratulations.
<laughs>
And by the way, para sa lahat ng mga manonood natin ngayong araw, isa na namang napakagandang istorya at syempre, talaga namang kinapulutan ng aral. At of course, syempre, maraming tumitingala at nagpa-follow sa iyo uh, social media.
Mm.
Shoutout nga pala, of course, follow natin si uh, Tristan Go, uh, anak ni Boss Toyo.
Tristan Go. Boss Toyo.
Na dahil nandito ka sa channel na kapag hindi ka na-entertain, sigurado
Siguro.
Siguradong dinaya.
dinaya.
Don't miss out. Watch the full video and dive into a story that'll leave you inspired. Unlock the full video by clicking the link.